Bueno, mga kabuinun, na tukarun ta daw ana sa atun na tampok nguan sa Isyen Ta Daw. Ana 10 milyones de pesos na alokasyon sa pagpublikar ning usad na librong pang-agin na isinurat ni Vice President Sara Duterte, nagdulot ning mainit na baralyuan ning sasabiun sa Buinun, ha, unong gustong sabihin niyadi, ha? Ro-ro, mga kabuinun. Sa pag-ultanan niya ag ni Senadora Risa Hontiveros na nag-unga tungkol na kin tama daw na ading nasabi nang item iniba sa Budget 2025. Sa usad na hearing niya na National Budget 2025 sa Senado kaso nakaaging Martes, idinipensa ni VP Sara ana proponidong aabuton sa 2 bilyones, sobra sa 2 bilyones de pesos na pundo niya na Office of the Vice President, kaso kulibatun ni Senator Hontiveros si VP Sara sa usad na item sa irarum niya na 100 milyones de pesos na Pagbabago campaign, A Million Learners and Trees Program niya na Office of the Vice President. Nariparo niyading senadora na agko adi naalokar na 10 milyones de pesos para sa publikasyon ning usad na libro na agko titulong Isang Kaibigan. Ading nasabi nang libro, ilinunsar kaso nakaaging taon. Ading libro nagisalaysay sa indi pilauman na pagkakaibigan sa pag-ultanan ning usad na awla ag usad na loro. Sa talikuran niya na page, mababasa ana alipot na talambuhay ni VP Sara na nagi-ilustrar niya na sa kanyang dating katungran sa gobyerno ag pibano iya ning usad na tunay na kaibigan. Kaso inunga ni Hontiveros si VP Sara kin una na tungkol sa nasabi nang libro, sa halip na simbagun adi, inakusaran niya si Hontiveros na namumulitika. Binanggit pa niyading agin ni dating Presidente Digong Duterte, aparte ning usad na diskurso ni Hontiveros na kinsaari sinabi kuno niyadi na ana mga Duterte suportado niya na superpower na China. Ha? Sabi pa ni VP Sara na risado nang maray ana nanauyam na, a mga unga kuno ni Hontiveros usad na pamumulitika sa budget. Dangan nagsabi pa si VP Sara na indi man kuno ipapabakal ading nasabi nang mga libro.
Babayadan sana kuno yu printing nyadi. Ag magpadara kuno iya ning kopya sa senadora tanganing maisyan nyadi kin unong content nyading nasabi nang libro.
Yung huling tanong ko sa ngayon, Madam Chair, for 2025, one of the OVP's programs, Pagbabago Campaign, A Million Learners and Trees, involves the provision of bags to 1 million learners in remote communities while initiating tree planting activities. This gets an appropriation of 100 million pesos. Part of this campaign is an allocation of 10 million pesos for the distribution of Isang Kaibigan books, a children's book authored by the VP. Pwede po bang sabihin ni VP sa atin more tungkol sa librong ito?
Chair, let me make a rebuttal and another example of politicizing the budget of the government. Ito pong sinabi ni Senator Risa Hontiveros na at the proper time, she'll make a motion to lodge the budget, the requested budget of the OVP to the other agencies. Let me just quote Senator Risa during the Akbayan Congress. "Alam ko po na ang daming kalat ni Duterte na hirap na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanuot sa ating lipunan para mantsa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China." So that is an example of politicizing the budget of the government. May we request, Madam Chair, that Senator Risa Hontiveros repeat the last question?
I will certainly, if you request, Madam Chair, repeat my question dahil walang kinalaman sa kasasabi lang ng VP ngayon. Alam nating lahat na miyembro ng iba't ibang partido, yung speeches natin sa ating mga kamiyembro sa mga party congresses ay hiwalay na event dito sa budget debates. So, I really take exception dun sa sinabi ni VP na rebuttal iyan dahil halimbawa ito sa politicizing. In fact, wala akong tinanong tungkol sa China o kahit <laughs> sino pa mang ibang bansa dito sa budget hearing na to. I am asking about yung national budget na ipapasa natin sa Kongreso para sa bansang Pilipinas sa taong 2025. At ang pangalawang at huling tanong ko sa ngayon, before I make at the proper time propose an amendment which may or may not be accepted by the chair and by the colleagues, Para nga mas i-align ang mga kaperahan natin, lalo na't masikip ang fiscal space natin, dun sa mga appropriate programs sa appropriate agencies na malayang-malaya ang OVP makipag-partner sa kanila tulad ng sino pang opisina sa executive. Ang tanong ko po ay ilang mga libro ng Isang Kaibigan ay bibilihin at i-distribute at ano, if the VP could tell us more about the contents ng librong ito. Madam Chair.
Madam Chair, the book is not for sale. We only pay for the publication of the book. And we will send Senator Hontiveros a copy so that she will know what is the content of the book.
Oh, this question is not only for me, Madam Chair, para rin para sa mga kasama dito sa budget hearing. Baka ilang araw pa bago mapadala at mabasa ko, which I certainly will. But I am asking a question bilang isang mambabatas sa head of agency ng isang opisina sa executive dito sa budget hearing na to. Simpleng tanong. Tell us more about the book, Isang Kaibigan, at ilang kopya nito ang bibilihin ng gobyerno sa halagang 10 milyong piso at i-distribute sa kasama ng mga bag sa 1 million learners sa remote communities, Madam Chair.
Madam Chair, this is an example of politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro. Madam Chair, we commit to send tomorrow everyone in this room a copy of the book.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ugali ng ating resource person. It is a simple question. Paulit-ulit na this is politicizing. Ang VP ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, hindi ko ma-imagine we're making so much trouble, so much fuss about a 10 million peso item na itinatanong ko lang simpleng, what is the book about? At ilang kopya ang bibilihin ng gobyerno sa halagang 10 milyong piso at i-distribute. I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair. Usually, ang resource persons natin ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy sa legislature na ibinibigay natin sa executive. I don't appreciate this kind of attitude.
Senator Tolentino, do you have a
Madam Chair.
Madam Chair, Yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude. Madam Chair, noong 2016, tumatakbo si Senator Risa Hontiveros na senator, nakailang talo na siya. So, okay, dalawa.
Dalawa, Madam Chair.
Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Humingi siya ng tulong. Tinulungan siya ng isang kagawad ng Davao na ngayon hindi na siya sinusuportahan. Humingi siya ng tulong sa akin, thinking na hindi mananalo si President Rodrigo Duterte. Kinausap niya ako ng kinausap doon sa law office ko sa Davao City. Sabi ko sa kanya, "O sige, tutulungan kita." Chinika niya ako ng chinika. Tapos umalis siya. Siyempre, hindi naman siya tumutulong kay Pangulong Duterte, hindi din totoo yung sinabi ko na tutulungan kita. Tinext niya ako. Pwede ba akong mag-follow up sa hinihingi kong tulong sa boto dyan sa Davao City? So sabi ko sa kanya, "Okay, sige." So, tinawagan ko at sinabihan ko at pinakiusapan ko ng pinakiusapan si former Congressman Mylene Garcia. Sabi ko sa kanya, "Cong, tulungan mo ito. Bigyan mo na lang ng ilang barangay mo at ilang mga leaders mo." Ayaw pa siya tulungan ni former Congressman Mylene Garcia. Pinakiusapan ko ulit, "Cong, please tulungan mo na lang." Nanalo na siya at nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito?
With due respect to our resource persons and also our colleagues, I think this doesn't really, I understand there's history among all of us here, but I think that we should really stick to the budget, and I think this is just being very objective. I would like to ask also, since we're going to be furnished a copy tomorrow, we can look at it and evaluate what the content of the book is. But maybe just a general, we won't ask line by line, ano ba yung libro na yan? But tell me, is it for good manners and right conduct? That's fine. Is it science? Is it history? So maybe just a general one, so we can just answer it, because I understand that every office will have its own advocacy and initiative. So, but then I don't think it's also wrong for us to be curious what it is about. So just a general one. Any of the undersecretaries can tell me what the topic of the book is. Is it history? Is it, what is it?
Madam Chair, the explanation is in the title, Isang Kaibigan. It's about friendship.
Okay. Then that's for the record. It's about friendship.
Madam Chair, just a last point.
Okay.
So kung sana ganun yung naging sagot sa simula pa, 'di ba? Napakasimple. Simpleng tanong, dapat simpleng sagot. Nagkwento pa ng kwento na sinabi dati na walang kinalaman sa tanong ko. Just for the record, as a last point, Madam Chair, this is public funds and we're making inquiries about them. Budget hearing po ito. Hindi po lahat about you. Pera po ito ng taong bayan.
Okay.
For the record, Madam Chair.
I think let's not get personal, but I understand the emotion is high.
Thank you, Madam Chair. Yes. Yung huling tanong ko sa ngayon, Madam Chair, for 2025, one of the OVP's programs, Pagbabago Campaign, A Million Learners and Trees, involves the provision of bags to 1 million learners in remote communities while initiating tree planting activities. This gets an appropriation of 100 million pesos. Part of this campaign is an allocation of 10 million pesos for the distribution of Isang Kaibigan books, a children's book authored by the VP. Pwede po bang sabihin ni VP sa atin more tungkol sa librong ito?
Chair, let me make a rebuttal and another example of politicizing the budget of the government. Ito pong sinabi ni Senator Risa Hontiveros na at the proper time, she'll make a motion to lodge the budget, the requested budget of the OVP to the other agencies. Let me just quote Senator Risa during the Akbayan Congress.
Ayan, mga kabuinun, ha, nakita na ninyo, mga kabuinun, kin pauno pinag-iusipan ana budget hearing diyan sa Senado. Okay? Medyo agko tensyon, mga kabuinun. Okay. Oy, basahan ta naw na, good morning, William Parmerola, ki Ugang, mali sa kanyang komento. Kin saken aan, tawan ko aning zero budget, baga agin kausip, matuod ika. Out of topic, sabi ni Brad William, nakikita ta didi na eda katultulan ana kaisipan nyading VP na adi. Gagamiton pa ana pundo nya gobyerno para sa pamumulitika niya. Pero tawan ko iyang solusyon, ta ana budget sa libro nga an is 10 million. Madali lang an ituro niya kin saari si Quiboloy. <laughs> Nadamay na si Quiboloy, ha? <laughs> Ha? Ha? Ta sabi ngani, si Quiboloy, 10M man baga nakapatong sa payo niyaan. Dissolve na ana 10M para sa libro nga an, pag di pa niya magamit ana pondo nya gobyerno, ha? Ito man punto si Brad, si Wilpar, ha? Isabay na tabi, mga kabuinun, si Alice Guo, ha? <laughs> Ada pa man patong gayud da, Wilpar, si Manay Alice, ano? Na umalis na. Okay. <laughs> Okay. So, mga kabuinun, ana nangyayaring budget hearing sa Senado, nagipakita ning matinding tensyon sa pag-eltanan ni VP Sara Duterte ag Senadora Risa Hontiveros in koneksyon niya na 10 milyones de pesos na alokasyon sa proponidong budget para sa 2025 para sa pagpublikar ning usad na librong pang-agin na ana author amo mismo si VP Sara Duterte, na agko titulong Isang Kaibigan. Ana baralyuan ning opinyon niyading duwang opisyal nag-abri ning nagkakapirang punto na dapat tang tukaren o pag-usipan. Primero, ana pagbutang ning 10 milyones na alokasyon sa budget niya na Office of the Vice President, usad na lehitimong issue. Ana pag-unga ni Hontiveros manunungod didi, nipakita niya na sa kanyang obligasyon na ikutarun kin pauno pigastos ana pundo nin gobyerno, urog na kin agko adi implikasyong pampolitika. Ana libro na kaiba ana profile niyading Bise Presidente, nagidulot ning kaungaan kin ana distribusyon niyadi pwedeng magserbing amay na pangangampanya. Urog na ta adi ididistribuir sa mga kaaginan na kin saari ana mga gurang baga botante. Ana reaksyon ni VP Duterte sa mga kaungaan niyading senadora naging depensibo. Ha? Sabi ngani ni Pading Wilpar, baga kuno sa agin, ha? Na subuot, pipolitika ni Hontiveros ana budget hearing, ha? Pauro-otro. Pag agko mga critical question, ipidivert niya, pipolitika kuno. Ana mga bagading mga depensa, sa sakun na opinyon, pwedeng niiwas si VP Sara. Nin huli ta indi man kaya direktamenteng pisimbag niya ana mga kaungaan ni Hontiveros. Sa halip ipirayo niya ana atensyon alin sa mga importanteng isyu, ipilisya niya ana adi usad na pamumulitika. Apwera niyadi, ana pag-insistir ni VP Duterte na ana libro indi man ipapabakal o ipapanao sana, kindi ipapanao, buku bastanteng rason, ha, na maeda na ana kahaditan sa posibleng pag-usar niya na pondo nin publiko para sa mga proyektong agko kolor politika. Ana content niyading libro, Ag ana timing niya na distribution siguradong sisiripen, urog na ta paparani na ana sunod na eleksyon. Ana mas maiwas na konteksto sa kaegedan sa budget niya na Office of the Vice President na nagikomponer ning dakeng kantidad para sa mga pinansyal na katabangan ag mga serbisyo. Nagipadake man sa mga kaungaan, millions of questions manenenged sa pauruutrong mga programa sa presente na ipitao naman niya na mga ahensya ning gobyerno areg baga niya na DSWD. Ana pag-alin niya na kontrobersyal na confidential fund ni Duterte kasusad na taon, usad na lakdang sa tamang direksyon. Ana kabilugan niya na transparency ag alokasyon niya na budget niya na Office of the Vice President, importanteng isyu na kaipuan sana ning ararem na pag-ikutar. Ana mga opisyal ning gobyerno dapat remremen na ana budget hearing idinisenyo tanganing maasigurar na ana public funds magamit ning matanos ag para sa interes niyaling nasyon, beke bilang usad na plataporma ning pamumulitika. Sa kabilugan, ana baralyuhan ning sasabyen sa pag-eltanan nira VP Sara ag Senadora Hontiveros, manipestasyon sana, mga ipatngod, niya na importansya niya na transparency ag accountability sa paggastos ning sintabo ning banwaan. Ana publiko agko karapatan na maisyan kin pauno pigamit ana sakandang sintabo. Urog na kin agko pagkaisi sa mga proyektong pwedeng agko implikasyon sa politika. Areg didi sa satun na banwaan, ana pag-utang ning 650 milyones de pesos para sa mga development projects, nagidulot man ning pagduda sa publiko na adi agko man implikasyon pampolitika, urog na ta arani na baga ana eleksyon. Na kin sari, indi maray na naikutar sa Sangguniang Bayan, komo solo-solo sana ana oposisyon na si Konsehal Maria Vella Nonato. Na kin sari, ana enterong kagustuhan ni Mayor Lacoste, insigida aprobado sa Sangguniang Bayan. Sabi ngani, approve without thinking. Importante sa mga opisyal ning gobyerno na maging parte ana mga diskusyon na areg nyadi, nanganing magkaagko kalinawan ag pokus sa mga isyu. Sa halip na pabayaan na magreinar ana personal o pampolitikang kamawotan o intereses.